Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at eto nga ay talagang nagpapaimbestiga na. Ito ngang si Ramon kasama, ito ngang si Severino na siya ang nautusan at naatasan nga nitong si Ramon na siya ang mag-imbestiga kung bakit nagkaroon nga ng pagsabog ng bomba sa kanilang kasal ni Mokang. At dito nga naman ay uh, nagpaalam nga itong si Ramon at saka si Mokang na sila daw ay lalayo muna para maiiwas sa kaguluhan or sa nais na pumatay kay Mokang. Sabi nga dito ni Ramon sa tatay niya at sa kapatid at nanay nitong si Mokang. Subalit pinayagan naman sila dahil mas maganda nga daw na lumayo muna sila para maiiwas sa kung sino mang tao na gusto ngang uh, manakit sa kanilang anak na si Mokang. At dito naman ay tuwang-tuwa itong si Edwin dahil sabi nga niya, tatay, dito na tayo titira sa mansyon at dito siguradong secured tayo dahil napakarami nga dito ng security guard. At dito naman ay eh, biglang natahimik itong si Chief Espinas dahil nga sa pinaranas niyang sakit at hirap kay Tanggol na medyo naawa nga sa dito. At sabi nga niya dito sa kanyang uh, isang kasamahan at alalay ay sabi niya na dito, ano nga ba ang kanyang kaso? At sinabi nga dito ang uh, mga kaso nga dito ni uh, Tanggol, ngunit sabi niya ay parang hindi naman niya kayang gawin yung mga kaso na yan na ibinibintang sa kanya at parang may gusto akong gawin, sabi nga dito ni Chief Espinas. At dito nga ay uh, susubukan niya kung ano ang galing at tapang nga nitong si Tanggol. At eto nga, pinuntahan ni Chief Espinas ito ngang si uh, Bubbles at tinanong niya nga kung ano ang lagay nitong si Tanggol. At sabi naman dito nitong si Bubbles ay okay na at magaling na magaling naman na siya, kung kaya't sabi nga dito, ano ba ang kanyang kaso, huwag mo nang alamin, sabi dito ni Chief Espinas. At uh, yung tao na yan ay meron niyang malaking patong sa kanyang ulo. At sabi nga ni Bubbles ay kawawa naman, ay may taning na pala ang kanyang buhay. Kaya sabi nga ni Chief Espinas, magluto ka ng masarap na pagkain at pakainin mo siya at siguraduhin mo nakakain siya at ako na ang bahala sa'yo, sabi nga dito ni Chief Espinas. At dito naman sabi ni Olga, sabi ng kanyang tauhan kay Olga, paano daw pag nalaman lahat ni Ramon ang katotohanan na sila ang may kagagawan sa nangyaring ito dahil hindi nga nila napatay si Mokang at ito ngang si Ramon. Nagalit na naman dito si Olga at sabi niya nga ay hindi ako papayag na malaman ni Ramon ang lahat, at bago niya pa malaman si Tanggol ang kanyang anak ay wala na siya, mamamatay na sa loob ng kulungan. Ngunit walang kaalam-alam itong si Olga na magugustuhan na pala itong si Tanggol sa loob ng kulungan, kaya't ito nga ang magiging bagong hitman ng Bilibid na kung saan nga ikagugulat ni Olga na bakit nakakalabas at nakakalaya na nga itong si Tanggol. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa pambansang teleserye, ang F P J, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po siya para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat. Ingat, God bless, and bye-bye!